Tinipon tayo ngayong araw para saksihan ang pag-iisang dibdib ni Arong Malupit. Ang masama, ang nakahihilakbot, ang kalagim-lagim, ang malakas!
Pwede bang laktawan na yan?
Uy, maraming salamat sa lahat, ha.
Para saan?
Sinubukan mo akong gawing mandirigma.
Isa kang mandirigma sa simula pa lang, Jack. Sa loob mo. Kailangan lang ito mailabas.
Marami rin nagawa yun.
Hindi ito ang katapusan.
Anong hindi pa to ang katapusan? Ilang sandali na lang, kasal na nila at bibitayin na tayo.
Jack, walang magagawa ang pag-aalala mo. Namnamin mo na lang ang sandali.
Pasensya na, pero naubusan na to ng mga sandali.
Aaron, tinatanggap mo ba si Sulin sa hirap at ginhawa, sa sakit man o kalusugan?
Tinatanggap ko ganun din siya.